Dito na talaga ang bahay mo?
Oo. 3 years.
Years ka na dito?
Oo.
Ah, pag nawawala ka doon sa amin noon, dito ka nagpupunta?
Dito talaga nakatira. Matagal na. Hindi lang ako mag-alala.
Ah, hindi nakakilala kay Ate Nemy. Dati si Ate Nemy sa shelter. Kaya lang happy siya dito. Sino siya? Pero dito nagkasundo kayo ni Mayumi.
Oo, nagkasundo naman kami natin.
Sa palasa sa pagkain, doon kami nagkasundo.
Kumusta naman ang pagsasama niyo ni Chester dito? Na-in love ka ba sa kay Chester?
Ha? Sus Ginoo ni. No, sus Ginoo. Dili! Ano naman? A little bit in
Mga kababayan, no, nakikilala nyo pa ba to? Nadaanan namin dito sa tulay, oh.
Nagubad.
Ha? Nagubad? Hindi. Oo. Hi! Kumusta ka na? Tenemi, halika. May tatanong ako. Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na?
Okay ako.
Saan ang bahay mo?
Lalo.
Sa ilalim? May bahay ka na?
Sa ilalim.
Very good. Sino kasama mo dyan?
Kapatid ko.
Ah, may kapatid ka.
Kakambal ko yun, dibdib sa dibdib.
Kakambal mo sa?
Dibdib sa dibdib.
Pwede makita yung bahay mo? Pwede tayo, pwede mo akong samahan?
Pwede ko yung mauna. Kayo may camera.
Hindi, ikaw una, sundan ka namin. Okay lang? Nadaanan kasi ka namin, sabi ko kumustahin ko lang si Ate Nemy.
Nasa. Kami.
Huh? Oo. Ay, delikado ah. Ganyan ba talaga pagbaba dito? Yan mga kababayan, nadaanan natin si Ate Nemy dito. Kumustahin natin. Ingat kayo ha. Madulas. Ha? Ang bilis-bilis mo naman. Baka malaglag ako. Nakakatakot mga kababayan kasi madulas. Ingat kayo ha. O, tara, sasamahan ko kayo. Ay, alalayan ko kayo. Alalayan mo sila dito. Asan na si Nemy? O, dito yung isa. Tabi-tabi. Hindi naman madulas. Madulas yan? Hop!
Kami.
Ha? Kamin. Halika rito. Kaya yan. Alalayan mo. Alalayan mo ano. Alalayan mo. Hindi naman madulas.
Ako kayo.
Oh, sandali lang.
Daddy Frankie.
Hindi, makapit naman yung ano mo. Dito ka dumaan. Ano yung camera? Video. Hawakan mo to para alalayan ko siya. Dito, dito. Huwag kang apak dito sa putik. Ayan, oh, dito ka. Sige. Sige lang. Oh, dito, apak ka dito. Oh, dito, hahawak. Hindi. Okay. Ayan. Dada, patalikod bro, patalikod ang baba. Ayan. Ayan, okay. Okay. Ayan mga kababayan, kasi nadaanan natin si Ate Nemy rito. Ha?
Ano po ka?
Sige, upo ka rin ha, para mapag-usap ta.
Malinis yan. Mabango, no?
Dito na talaga. Dito na talaga ang bahay mo?
Oo. Dito na ako, 3 years.
3 years ka na dito?
Oo.
Ah, pag nawawala ka doon sa amin noon, dito ka nagpupunta?
Dito talaga nakatira. Matagal na. Hindi lang ako mag-alala. Mayumi ang pangalan ko, sintunay kong pangalan, Mayumi.
Mayumi. Oh.
Ano?
Ay, may pusa ka rin dito.
Ay, matalino yan.
Matalino.
Hindi yan naudo yan ng basta-basta rin eh.
Hmm. Dito ka natutulog paggabi?
Oh, yes. Dalawa kami ng kapatid ko, dito yung kapatid ko lalaki. Kadibdiban ko yun, kambal ko yun.
Ano ibig sabihin kadibdiban?
Yung ano yun na, ano yung pag-iri.
Hmm.
Mangyan ako ng hap, tapos sa iya badyaw.
Mangyan ka, siya badyaw.
Oh.
Hmm.
Yun ang dibdib ba? Siya ni ilag na siya, ning kuha ni siya sa probinsya. Pagkapanganak ako, 50-50 sa ospital. Yun nga lang, ospital ng mga tiyanak. Doon ako naiwan eh. Nakita lang ako ng mga tiyanak yun.
Saan? Hmm.
Tandang-tanda ko yun. Yun na, nag-alaala. Ito ang tunay kong tirahan.
Ito ang totoo mong tirahan.
Maputi, maputi ako nun.
Saan kayo nag-iigib ng tubig?
Yun. Tapos mineral. Yun. Pag-igib.
Doon ka naglalaba.
Nag-iyan, sasaing. Luluto.
Ito yung mga kahoy mo. Hindi umaakit ang tubig dito.
Umakyat pag wala ako rito. Pag ako nagalit, naapaw yan nung ako nagalit. Nandun ako sa Bacoor. In Manila, ayan. Naapaw ang tubig. Nagalit ako eh.
Hmm.
Apaw. Pero nung nandito ako, kahit magbagyo na hindi yan. Dili masyado.
Ay, hindi tataas.
Ano, parang ano, bantay ako. Ferry. Ferry ako.
Pero ikaw.
Parang ano na sa ninuno. Pearl Jenny Iwata.
May nagsasaing ka dito.
Oh yes.
May bigas ka.
Wang, bawal. Nilalanggam. Bawal mag-stock.
Oo.
Nilalanggam. Malas.
Hmm?
Malas.
Malas pag.
Nilalanggam nga dito. Bawal dito.
Dapat ilagay mo sa Tupperware para hindi pasukin na lang.
Nilalanggam nga. Bawal.
Hmm.
Okay lang na magbili ka isang kilo, magluto ka na.
Ah. Okay naman, happy naman dito.
Masayang masaya ako, syempre. Wala. Okay.
No? Kasi tingnan mo, ang laki ng bahay mo. Oh. Magkano kaya ito?
Sus, ino.
Oh, ang laki-laki oh, bubong pa lang. Ayan mga kababayan, sa mga hindi nakakilala kay Ate Nemy, dati si Ate Nemy sa shelter, kaya lang happy siya dito. Sino siya?
Ayan ang kapatid ko. Halika rito.
Ah, kapatid mo siya?
Ayan ang kakambal ko.
Ah?
Halika rito. Dito ka.
Bakit ano yan?
Halika rito, maupo ka dito.
Bakit nga?
Wala yan yung mga vloggers na dati kong kaano, ka-grouping. Halika rito, Diyos ka. Dito na maupo ka rito.
Pangalan mo, sir? Sir, upo ka dito. Pwede ka bang makausap?
Dito na upo dito. Yan ang kakambal ko.
Kakambal.
Dili lang niya na maalalay. Ang tagal kasi ni taon, nitakas din siya.
Oo.
Tapos yun sa Pico, ni ano niya yung birth certificate ko, ni ano din, ibahan niya.
Takas din. Taga saan ka, sir?
Sa ulo ko yun.
Ako po, sa Las Piñas po dati. Sa Las Piñas.
Ah, dati taga sa pero province mo?
Bicol po. Pero di naman po ako napatira doon. Yung tatay ko lang naman taga Bicol eh.
Ah, tatay mo tiga Bicol.
Kaso namatay na po yun.
Nanay mo?
Nandito sa Dasma po. Nag-asawa ng bago. Tricycle driver, bawal naman ako doon.
Bawal ka doon.
Si mama lang tanggap, di naman kami tanggap nun.
Ah, yung mama, yung asawa ng mama mo, ang tanggap niya, mama mo lang. Ikaw hindi.
Hindi.
Ilan kayo magkakapatid?
Anim.
Asan na yung mga lima mong kapatid?
Ayun, watak-watak po kami. Watak-watak.
Ilan taon ka na, sir?
25 po.
Ano pangalan mo pala?
Chester po.
Chester.
Apo.
Apelyido nyo?
Suliman po.
So dito kayo nakatira ni Ate Nemy?
Apo. Dito.
Matagal na kayo nagsasama dito?
Hindi.
2 buwan pa lang po ako dito.
Single.
Hmm.
Single woman ako. Kasi meron niyang ano eh. Alam mo.
Merong?
<laughs> Alam mo na, Diyos ko dahil.
So dito kayong dalawa nakatira? Hmm.
Hiwalay, separation tulog.
Separation tulog.
Oo. Alam mo na mamaldita ko.
Ang pogi mo, sir. No?
Hindi po.
Pogi ka.
May mukha lang. May
May mukha lang. Ilan taon ka ulit? Sorry.
25 po.
Oh. Bakit nandito kayo? Ba't nandito ka?
Wala. Wala po kasi akong ano.
Walang ano eh. Walang inuwi eh, walang bahay.
Walang mauwian,
Kasi
Ayaw namin tsaka.
walang...
mga kapatid ko may mga asawa na po. Mga babae.
Ah.
Mga sumunod sa akin, ako panganay.
Hmm. Hmm.
Kanya-kanyang buhay na sila, eh, bawal naman ako dun.
Oo. Kaya magkasama kayo ni... Na ano?
Ni ate po. Ni Ate Yumi.
Oo, ni Ate.
Ayun.
At Ayumi na pangalan niya.
Mayumi, Mayumi. Mayumi yung tuloy ko pangalan dito. Hindi lang isabi dito ng mga demonyong tao.
Oo. Hmm.
Padaan-daan ako dito nung dating ex ko si Redison. Huwag nga nagsabot sa akon.
Hmm.
Ang tagal ko nagtanong sa Bacoor, sino ba
Dating tumira kasi sa shelter namin si Mayumi.
Opo, si ate. Oh.
Oo, nadaanan ko siya dyan, kaya kinumusta ko siya. At sabi niya may bahay siya, ito pala.
Ito, ang laki ng bahay niya.
Malaki ang bahay.
Ilalim ng tulay po.
Oo. Chester, nakapag-aral ka naman, huwag mong mamasamahin.
Hindi oh.
Hindi ka nakapag-aral?
Hindi.
Kahit grade 1?
Grade 4 na.
Ah, hanggang grade 4.
Po.
Marunong ka naman mag-aral ay magbasa at magsulat.
Oh, marunong ako bumasa ng Tagalog, marunong ako magsulat ng Tagalog.
Okay.
Hindi ko nga lang kaya dikit-dikit yun.
Ah, hindi mo idikit. So, paano kayo nabubuhay ni Ate Mayumi dito?
Ay, Skype, alam mo na, dito minsan, utusan, mag-igib.
Mister? Hindi, si Chester, paano ginagawa?
Bukas po ako ng ano, pinto dyan sa 7-Eleven.
Ah, taga-bukas ka ng pin.
Oo. Kung hindi sila magbigay, wala, okay lang.
Tiis
Yung
Okay lang.
kami.
iba, meron naman naaaway, nag-aabot ng barya.
Isang tinapay, kape, tiis.
Opo.
Inaantay ko lang sila kung sa magbigay. Yun, hindi naman ako nanghihingi sa kanila ng ganun.
Opo.
Badyaw yun.
Binubuksan ko lang yung pinto sa kanila. Yung mga lumalabas at pumapasok.
Bad yun, hindi ko nituro yun ha.
Hmm.
Badyaw yun, bad. Mangyan kami, marirespeto kami, bawal manghingi.
Hmm.
Manghingi man kami, kilala namin. Yung talagang kilalang kilala namin. Yung parang ano lang, hindi yung ano ay buraot ha, piling ganyan.
Hmm.
Sa Badyaw kasi yung suskin.
Parang may lahi ikaw, sir. O ano ka? Anong mga magulang mo? Ano sila?
Katoliko lang po kami.
Catholic.
Opo.
Pero Pinoy talaga.
Pinoy po.
Parang Indiano eh, no? Parang Indiano ang pogi.
Hindi.
No? Pero, oo, parang ganun.
Ano ba dyan, Bombay? Bombay, parang Arabiano. Arabiano yan, mahingi.
Arabiano.
Oo!
Na-inlove ka ba sa kay Chester?
Ha? Sus, Ginoo ni. Ba't no, sus, Ginoo? Dili! Ano naman? A little bit ang kapatid eh.
Hmm.
Anak-anakan po ako niyan eh.
Oo.
Ate, tapos minsan na nanay, yan nagigino.
Ah, nanay-nanayan.
Masarap na ano eh, luto ng gulay.
Hmm. Kaya kayo ang magkasama dito.
Wala, ayaw niyo nang sa iba. Tatlo kami.
Hmm. Nasaan na isa?
Kaya,
May bata pa kaso gala yung bata eh.
gala kasi yun eh.
Kung saan napunta yun eh. Nag-computer, nag-ano, dumidiskarte rin yun doon sa 7-Eleven, nagpapapay.
Kaya ko siya napapagalitan gawan.
Ah, kasama nyo rin dito.
Opo, kasama namin.
Oo, wala rin matirahan.
Ilang taon yung bata?
G7, minor yun. Doon ako tulog sa lalaki po.
Babae, lalaki?
Lalaki, kayo gingging.
Ah, doon siya natutulog.
Gingging na, paano ibakla?
Eh kaso, yung pera niya, kanya lang.
<laughs> Oo, hindi nag-aambag, nagagalit ako, napapagalitan ko siya.
Hindi nga lang nag-aambag sa amin. <laughs> Pambili na lang. Pag kumakain siya, siya lang mag-isa sa karinderya.
Ah, ah, ayaw niya.
Ayaw niya yung luto ni ate, ayaw niya. Oo, ayaw niya.
Masarap magluto si ate.
Oo, masarap magluto ng gulay si ate kahit walang karne.
Tsaka na isda.
Oo, malasa po.
Oo. Oo.
Masarap magluto siya.
Matano yun, mayaman, social.
Oh, marunong sa atin magluto ng ulam eh.
So, gaano ka nakatagal dito, Mayumi? Nakatira?
3 taon na nga sa abi.
Hmm.
Di lang halatado.
Hindi lang halata.
Parang ano na, siguro nasa 6 na buwan, ganyan. Isang taon.
Di,
Isang taon, isang taon na sabihin natin. Isang taon at kalahati, no?
paano pag, paano pag gabi dito, di ba madilim?
Ganyan. Oo, madilim. Tiis kami.
Malamok po, malamok.
Malamok.
Mikmik.
Nagpapausok lang kami niyan ng kahoy.
Katol. Katol.
Pinapaliyabang ko, tapos pinapatay ko rin yung apoy para umusok.
Ah.
Para tumakbo yung mga dengue may ilo.
Dapat ano, may kulambo kayo.
<laughs> Meron, may kumot naman.
Di nga.
Ah, may kumot na.
Kumot.
Ah, magtatalokbong na lang.
Isa kami. Meron kaming kumot.
Yung long sleeve naman po ako, tsaka mahabang ano eh. Pajama.
Oh, Chester, ano, ilang taon ka? 22?
25 po.
Ah, 25, bata ka pa. Wala ka bang pamilyang uuwian para maging maayos ang buhay mo?
Ah, meron naman po. Kaso ayoko doon sa kapatid ko makipagsiksikan eh.
Ayun. Stepfather.
Ayoko doon sa kapatid.
Bakit?
May sarili silang buhay, may business yun eh.
Asawa nga.
Nag-aaral ng mga fishball.
Asawa.
Mm-mm.
Hindi kasundo.
Oo.
Hindi magkasundo.
Pero kami, magkasundo kami.
Naiya ako doon sa bayaw ko.
Oh.
Kasi bahay ng ano yun eh, sa tatay ng bayaw ko eh.
Mm.
Yun. Sa Molino, tinitirahan nila.
Oh. Pero napasyal ka doon minsan.
Oo, sa Ciudad Strike.
Oh. Pero dito nagkasundo kayo ni Mayumi.
Oo, nagkasundo naman kami natin.
Sa palasa sa pagkain, doon kami nagkasundo.
Oo.
Hindi kami magkasundo yun. Lagi ni butot-butot sa iyan, manod.
Yung isa. Kung ano lutuin ni ate, kinakain ko naman eh, mga
Oo.
Ayun kasi maano yun eh.
Oh, magagalit to pag hindi mo kina...
Ako naghugas ng mga ano, pinagkainan, ako rin nagigib ng tubig sa baba.
Hindi marunong kasi yun. Mag-igib sa baba na lang, tamad.
Ako naghahanap ng gatong, hanap rin ako gatong.
Dili, magsalang, dili.
Ginibak ako dyan. Yan.
Oo.
Ako rin naglalaban ng damit minsan.
Ah, naglalaba ka rin.
Babayaran ko, babayaran.
Oo, may regla, bao.
Babayaran mo.
Ah, may regla, pinapalaba niya.
Oo, may dugo.
Si Raulo, Binibuni na ni mo pa, ni na-video ka ng live.
Hmm.
Ah, ganun ba yun?
Buang.
Hmm. Huwag na sabihin, no?
Bad.
Bad.
Bad words ka.
Hmm.
Ano naman?
Wala, namiss lang kita.
Ano so?
Kinumusta lang kita.
Alam ko, hindi ako nagpapaampon. Ayaw ko na magyaman.
Ano mo na iya?
Wala nang kwenta magyaman. Wala namang kaligayahan doon.
Walang kwenta.
Walang masaya. Ruma na nga hugas, husga, husga. Ayaw ko, dyan lang muna nagkaroon ng kaaway.
Mm-mm. Mas masaya na dito.
Simple lang ako. Wala na akong pakialam sa grupo. Minsan niyo ako, minsan
Kumusta naman ang pagsasama nyo ni Chester dito?
ay okay naman siya kasi lalaki single. Ano, Jesus, magala siya, okay lang. Sa mag-uli, basta bahala ka mamatay ka sa labas, ha?
Mm. Mm.
Pag di ka mag-inig, basta ako matulog ka umaga. Matulog ko dito magsaro, umaga. Ganyan, ganun lang kami. Kaya lang.
Pag-araw, umaga, aalis siya, maghanap buhay.
Maghapon ako dito, pero siya doon. Minsan nautusan ako niyan, ibibigyan ako ng pira.
Mm.
Ano, bagal. Bigas. Saka gulay.
Pambakal ng bigas.
Oo, bigas. Mukha na ako bigas. Saka pista ng gulay.
Mm.
Ikal ni mali.
Mahal ang karne.
Siya nangalakal ko yan, oh, nag-iipon ako ng kalakal.
Oo. Oh, yun ang hanap buhay, mangalakal.
Oo, oo.
Wala naman ano ba? Walang ano. May raid din dito.
Yan mga kababayan, sa mga hindi pa nakakakilala kay Ate Yumi, dati ko nga po siyang kasama sa shelter, pero ayan, mas masaya po talaga siya dito sa lansangan sa ano. Ito nga nagsisilbing tahanan nila at ito ngayon may kasama na siya si Chester na 25 years old. Ikaw Mayumi, ilang taon ka na?
Muna itanong, tatanong na naman.
Ikaw naman, nakalimutan mo.
Paulit-ulit eh.
Hindi ko na alam. Ha?
Ayaw ko, naiya ako ni. Diyos ko dahil, ba't mo ligayang?
Ilang taon na siya, Chester?
Ilan taon ka na ba, Yumi? Sabihin mo na.
Ayaw ko yun, ligaya mo ng edad ko eh. Niloko ko lang sa Facebook lahat eh. Kasi ang daming Ginaline eh. Ako magagawa pa lang ng Facebook, ang dami, 1 million agad.
Mm.
Kaya ang ginawa ko, pineke ko yung edad ko.
Mm. Ilan yun? Pero yung totoo?
Lahat yun, anim ang Facebook ko. Sa edad lang ako ni palpa ko. Alam ko na nakawon eh.
Mm.
Kasi matalino ko mag-apply.
Mm.
Isang tataka sila pag ano, sinabi yung may trabaho, punta na ni mo agad. Ano, tanggap na agad.
Mm.
Maano kasi ako, pursige. Ayaw ko, ningagawan kasi ako ng agency.
Chester, Chester, matanong ko lang, kumusta ang buhay dito sa lansangan?
Nagkagawan din ako.
Okay ka lang ba dito?
Okay lang naman po. Hmm.
Mm.
Siya na lang kunin mo.
Hindi, ayoko. Ano ba yun?
Ah, wala.
Oh. Hindi, wala kang kasama pag kinuha ko. Kinumusta ko lang naman kayo.
Oh, yun lang naman pala eh.
Oo. Tapos syempre nakita kita dito, kaya bibigyan ko kayo ng kaunting pambili ng bigas, ulam.
Ay, salamat.
Mm.
Sana walang kahulugan.
Ay, wala naman.
Hindi, hindi na, promise.
Mm.
Ayaw ko nang masaktan, ayaw ko nang umiyak.
Umiiyak ka ba dati?
Hindi, ayaw ko nang maalala
Naiyak yan, naiyak yan sa atin.
Umiiyak.
pinalayas ako.
Pero ngayon, may kasama ka na, dyan na si Chester, hindi ka na naiyak.
Ha?
Hindi ka na umiiyak, kasama mo na si Chester.
Naiyak muna ko eh.
Umiiyak. Pero syempre, at least,
Siyempre, namimiss ko yung mga Tita Anis.
si
Tita Anis, namiss ko.
Tita Honey S. Shout out kay Tita Honey S. Sa lahat ng sponsor natin, si Tita Honey S ang hindi niya nakalimutan. Salamat sa iyo, Mayumi. Hindi.
Namiss ko rin.
Sino pa?
Jacket mo. Namiss ko yung jacket mo.
Yung jacket ko.
Oo, kasi hindi nagbunganga yung jacket.
Hindi nagbubunganga. Mm. Chester, may tanong ako. Bakit napili mo dito sa lansangan, manirahan?
Wala naman po. Kahit saan naman po ako eh.
Kahit saan?
Hmm.
Mahirap ipaliwanag, mga kababayan, no? Pero ito yung gusto nila, kaya kinumusta ko sila dito, no? So, anytime pwede akong pumasyal dito.
Oo, kahit anong oras po, kayo bahala.
Oo, basta nandito kayo. Bibigyan ko kayo ng ano, pambiling bigas tsaka ulam. Ano ba ulam nyo tonight?
Kahit ano po.
Kahit ano, di naman kami nakakain ng kain. Mahal-mahal eh.
Ngayon makakabili kang karne. Oh, bigyan kita 500.
Oh. Thanks.
Thanks. <laughs> One. Si Chester din, bigyan ko rin 500.
Thank you po.
Mm-mm. Happy ako na nakita ko si Mayumi ngayon. Nagpalit na siya ng pangalan, mga kababayan. No? Kumusta ka naman, Mayumi? Ilang buwan tayong hindi nagkita.
Ako?
Mm.
Nagdadasal ako, kumpleto kayo. Ayaw ko nang maalala kasi.
Kasi?
Basta ayaw ko nang maalala yun.
Okay.
Pag ako pinaiyak, ano?
Ay, huwag ka na iiyak. Alam ko masaya ka ngayon kasi may...
Eh, nung pinalayas ako, hindi na, ayaw ko na. Pinalayas ako sa shelter, ayaw ko na. Never na mawala, magbalik yung tiwala ko. Wala na. Ano yun na lang ako, magtutusan niyo lang ako. Huwag niyo lang ako palayason. Yun lang yun eh. Yun ang masakit sa amin. Kaming mangyan. Kaya ano, kasi half lang ako. Mangyan, pero foreigner daddy ko. May mga ano kasi noon, kakaibang mahika noon, kaya hindi masabot sa ilaha.
So, tabi mo na ito yan.
Oh, siya ang nag-iingat ng pera.
Ano yung barya mo? Ano yung barya?
Oh, ang bait naman ni Chester. Anong gagawin mo sa barya?
Wala, bibili ko kape po.
Ah, kape.
Opo.
Bakit sa kanya mo ibigay yung pera?
Siya na mag-awak muna. Manghihingi na lang ako sa kanya.
Mm. Bigyan pa si Chester para may pambili kang ano. Pambili mong kape, oh. Oh, ito. Tama pa.
Thank you po.
Sa'yo yan.
Oh, tara sa Yumi, oh. Barya.
Diba?
Ha?